Napagnindot sa imong istorya Kung ako ang magbuot Ikaw ang magpaabot Ganti ko sa mahinandungon Ako ang subay Ikaw ang paminahon Makita mo karoon tanyag kong kalingawan Bender binasbisan Malinawan na lugar Igsapian kong serisonin si na Tagmong hukmanan Pangisip kasing-kasing kaalam ka, Suot kong pinulungan Habu-habu ang bukit kong tanaw Daganda yang sin Nagikansa sa kong panan Apuyos amuron Supais kahapunol Ang kahayag ni tanaw Sud sa imungan, nagsiga ka sa ngit kalibutan, ang parelya, sa nga blackout na puyanan, bituon sa binuhatan, milagro, pero may kong padulungan. Tagsara kang makita, pero may maginusara, hapit na lang kong makasulti na magkuyog na tangduha. Paan manon kong mo rangi e jabara the sungkung wai nundan tag magadungog kag muketawara ketawara buwa buwambukit kong landaw Daggan yung sin Nagikan sa kong sa amoron Sa pais Ang kahayag ng gitan sa imungan sa ngit kalibutan Ng parelya Sa nang na puyunan Bitun sa binuhatan Milagro per may, may kong padungan Sundaan ko man ang mga dahong taga, at ngan man ang para makita kong kahayag sa mga matinaw mong mata sa mga matinaw mong mata tagway na makita aras ang mong mata ang kahayag sa kapunon paway sa kagabi kampana sa kadlaon Pagmata sa kabuntago na imong gahong Abuhabu ang bukit kong natanaw Nagkantay ang sin Nagikansa kong pananaw sa atin.